Hello, mga ka-heart! For today's video, kore-kore kong magtambak kami ng lupa dito sa loob ng aming bahay. Correct. Kasi guys, pag lalakas yung ulan, papasok yung tubig dito sa gilid-gilid. Correct, correct. At ito palang lupa, guys, galing pala ito sa aming kapitbahay nga nagbungkal din, para magawa ng CR. Nanghingi yung jowa ko, guys, para daw ilagay niya dito yung lupa dito sa loob ng aming bahay kasi iimbakan niya kasi papasok yung tubig pag malakas yung ulan. O, di ba? Napaka madiskarte talaga ng jowa ko. Correct, correct, correct kong. At syempre, hindi pwede ang jowa ko lang ang gagawa. Tutulong din ako, correct. Ako yung taga-patag niyan or tagalinis or taga-plane ng lupa, guys, para hindi lubak-lubak katulad ng mukha ko. Correct, correct. <laughs> At shout out pala sa nagsasabing nagko-comment dito sa last ko na video na makalat daw ang bahay namin. Ayan, nakikita mo na naman yung kalat sa aming bahay. Correct. At habang naghakot yung jowa ko ng lupa ay nag-prepare din ako para sa aming tanghalian. May dumaan kasi kanina na naglalako ng isda kaya bumili na lang kami ng 1 kilo. Correct, correct. At isa ito sa mga paborito naming isda, guys, ang tawag ba dito basta sa amin, bulis. At ayan, punta naman ako tayo sa aming kalan, kalan de kahoy. Ang sarap magluto, guys, dito sa abuhan na ganito, guys, kasi ang sarap ng luto ikumpara sa gasol or kuryente. Correct, correct kong. Matagal na kami, guys, nagplano, guys, ng aking jowa na mag-ambak na talaga dito ng lupa kasi napakahirap talaga, guys, pag malakas yung ulan, papasok ang tubig dito sa amin at sobrang putik, correct, correct. At ngayon may chance na kasi may nagbungkal ng lupa dito. Ayan, nanghingi siya ng lupa para itambak. Ayan, natapos na niya, guys. Correct, correct. Maraming salamat sa panonood.